Babalitaan ko po yung nagpakapokpok siya para lang dun sa lalaki na yon.
Yung kuya ko po kasi ginagapos po niya ako. Kaya po nagrebelde po ako. Tapos po nakakita po ako ng boyfriend. Yun po yung akala ko naman po, maaahon po ako sa kalungkutan.
Parang sinasaksak, Tito Boy, ang dibdib ko. Babae po ang apo ko, pinalaki ko, minahal kong mahal na mahal lahat. Binigay ko ang pag-aalaga ko po sa kanya, hindi ko nagawa ang pag-aalaga sa mga anak ko.
Kikwento po niya na parang pabayang ina ko. Hindi ko po tatanggapin kasi lahat po ginawa ko para sa anak ko mabuhay, lahat. Ginawa ko po yan para sa anak ko. Alam po nila yun. Pokpok ako. Pinagpopokpokan ko, pinapautang ko din naman sa kanila, pinapalamon ko.
Ang kalagayan ng mga bata, hindi ko po ipagsasapalaran. Sabihin na natin buhay ng mga bata at saka kinabukasan ng mga bata sa custody niya, hindi po. Yung po malaking tulong niya sa akin. Matanda na po ako, sabi ko po sa kanya, hanggang may lakas ako, aalagaan ko ang mga anak mo, pero maghanap buhay ka ng marangal, hindi ganyan.
Sila nga po sinasabihan autistic yung anak ko eh. Ba't ayaw nila ibigay yung anak ko kung gaganunin lang din nila? Masyado nilang minamaliit kami mag-iina. Yung anak ko eh, hiramin ko. Maghapon lang, ibabalik sa gabi. Wala ba akong karapatan magpapakaina ako?
Sabi ko, Melissa, alam mo, huwag mo akong kukonsensyahin kasi kung anong kalagayan mo ngayon at kung dinadanas mo, choice mo yan. Matigas ang ulo mo, ayaw mo sumunod sa amin lahat. Yan lang po hinihiling ko, Tito Boy.
Mahal na mahal ko yan si Mama, alam niya yan. Pero ginawa nila sa akin, pina-D S W D, pina-T B. Okay lang po yun. Pero sasabihin ko sa kanila, putulin ko ugnayan ko sa kanila. Kasi simula bata pa lang ako hanggang ngayon, ginaganyan na nila ako.